Hello, mga ka-idol. So panoorin nyo to pong videos. I-upload ako short videos to, mga ka-idol. So ito po ang ilog na viral yung na unang taon, mga ka-idol. Million views ang viral ni mga ka-idol. So natatakot talaga mga tao dito, baka bumaha naman uli. So daming talagang damage talaga nadaanan itong sapa o ilog, mga kabayan. So naging taon. So hanggang ngayon nakita pa rin ng videos tong ilog na to, mga ka-idol. So damuhan na ka masyado, mga ka-idol. Siyempre naman tagal na bumaha. So nag-alala talagang nakatira dito, baka bumalik naman din ng baha naman dito, mga ka-idol. Siyempre mga ka-idol, iba tong ilog dito, hindi naman masyado pantay. Parang hindi talaga pantay, mga ka-idol. So malakas talaga ang agos, mga ka-idol, malakas talaga. So yan po ang tinatakutan po nila pag bumaha ulit ngayong taon po, mga ka-idol. So nag-alala talaga nakatira dito sa tabing ilog naman dito. So yan po, mag-ingat po, mag-ingat talaga, mag-ingat po mga tao sa daraanan itong sapa nito. Siyempre naman malakas talaga. So thank you naman, mga ka-idol, sa panonood sa aking videos. So maraming salamat po, mga ka-idol, maraming salamat sa inyong lahat.